Okay, magluluto po tayo ng menudo ngayon. Lulutuan po natin yung kawali. Eh, kaldero pala. Eto na, nakamarinate yung ating mga rekado. Wow! Ang ating pork. Yung atay. Wow! Saka igigisa natin. Luluto. Maglalagay muna ng atay. Ayan. Yung aming pulutuan ay nasa tindahan lang. Pag entrance ng pinto. Ay, entrance ng pinto. Yan yung atay natin. Saan dito yung pirahan. Ito po yung tindahan namin. Diyan po kami nagluluto. Paggawa na ay nagpalagay na tayo niyan. Maliit lang po yung inuupahan namin. Ayan. Tsaka magigisa ulit tayo ng magigisa sibuyas tsaka bawang. Kailangan po yan. Pinrito-prito lang po ng kaunti. Ito po yung bawang. Bawang, sibuyas. Isa po dun sa pinagprituhan ng atay. Yung ating minarinade na pork. Baka naman sa oh, lagi kayo naka-extra. Ito yung menudo natin. Ayan, nagkukulo na po. Ngayon, nagkukuluan, papalambutin po yan. Mamaya babalikan po natin yan pakalipas ng ilang sandali. Ano rin natin? Yung carrots, patatas at saka siling lara. Ang ating pork menudo.
Hindi na po natin na pinrito-prito yung ano, diretso na lang ang lagay natin. Yan, hahalu-haluin muna natin para mag-mix at manglasa sa patatas at sa carrots natin. At yan na po ang ating pork menudo. Kompleto rekado na po yan mga ano. Ay. Saka po natin tatakpan muli ang ating pork menudo. Lagyan natin ng keso, ating aadaran na ng keso. Yan. Magkano po? Yan ang ating keso. Nasend na po. Yes, 0926. Oh, nandyan po. Haluin naman ang ating pork menudo. Good afternoon, good morning, at kahit anong ano yan. Ay. Okay. Ayun, itatakpan na natin po ang ating pork menudo. Takpan muna. Ayan po, kompleto na. Pero mukhang niga, nagdadagdag po tayo ng tubig mga kayanay. Okay. Tubig. Tapos mag-a-add po tayo ng brown sugar dyan. Para lalong maglinamnam ang ating pork menudo. Po tayo ng 2 kutsaritang sugar na brown.
Ano yon? Order ko po lima.
Ilagay na po natin yung atay. Haluin po natin ng bahagya mga kayanay. Lagay na rin po tayo ng kaunting sukang tuba. Yan na ang ating pork menudo. Luto na po yan. Medyo igahinga lang kaunti natin yan. At yummy yummy na po yan sa ating pork menudo. Natin, kumulo na. Yan, ganyan lang po.